Pag-usapan na po natin ang salitang contentment. Kasama po natin via StreamYard. Sayang wala. Pastor Jeff Eliscupidez, Senior Pastor ng Rebuild City Church. Hi, Pastor Jeff. Nasaan ka? Ba't wala ka dito sa aking ah, kanang bahagi? <laughs>
<laughs> Oo nga. Cheryl, kababalik ko lang kasi I had uh, a wedding na ginawa sa labas ng bansa. So medyo ang ang dami kong ginagawa.
Ay. As in, ayan, amoy stateside.
<chuckles> Sa sa Tokyo lang naman, sa Tokyo nag-wed
Ah, ay, ibang level. Baka ano.
<unintelligible> Kinasal ko.
Pero ano yun, kap, ano natin, kababayan natin, Filipino.
Kababayan. You know, supposed to be pandemic inabot yun, eh, October of twenty twenty. Eh, ang nangyari, inabutan ng pandemic. So kaya we have to rebook kasi hindi na mare-refund. Ikinasal ko na rin sila noong twenty twenty. Actually, may baby na nga, pero naging renewal of vow na lang yung nangyari sa Tokyo last week. So kinda medyo ang daming hinahabol na mga deadline.
Oh.
I'll be preaching tomorrow din kasi sa church and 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 Sunday. Yan, kaya hindi ako maka-join.
Of course, Rebuild. Oo, Rebuild City Church. Ayan, mga kapatid.
Yeah.
Follow nyo po ang kanilang Facebook page. Every Saturday, four thirty, no, Pastor Jeff? Live po tayo sa Facebook.
four P M.
four, four P M.
four P M yung online. Tapos yung Sunday, ten A M.
Oo.
Pero Cheryl, ah, huwag ka mawawala sa nineteen. Next Sunday, ah, nine A M po sa, ah, ah, Fairmont Hotel. Yung mga gusto po maka-join sa aming first year anniversary, iniwan ko yung, ah, invitation dyan, Cheryl.
Ang bilis. Isang taon na pala yan.
Isang taon na. Sila Manong Ted, atin, saka si Chacha. So, hope to see you there, my sister in Christ.
Oh. Oh, nine, nine, uh, ano ba yan? Open sa lahat?
Yeah, we, you can join, uh, if you want to celebrate with us. Um, uh, that would be, uh, on November nineteen po. Ayan, nine A M sa Fairmont.
Ayan, first anniversary ng Rebuild City Church. Okay. At dahil, at thank you, kahit na punong-puno ang schedule mo, thank you for joining us today, uh, Pastor Jeff. Maganda at maraming makaka-relate sa ating pag-uusapan today, ang salitang contentment. Pero ano nga ba ito sa mga hindi nakakaintindi or malabo pa sa kanila yung kanilang pagkakaintindi sa salitang contentment?
Yeah. Yeah. Napakahirap ngayon, panahon na to, Cheryl, ano, more than any time in history.
Mm.
Parang itong, ah, pagiging kontento, ang hirap matutunan kasi, ah, ang daming offer ng mundo.
Mm-mm.
Laging may newer version, faster version, latest model, di ba?
Mm. True. Oh, I agree.
<laughs>
Oo.
Ang gagaling ding mag-market ng mga marketers, they will always make you feel parang, ah, ah, discontent. Alam mo yon, yung ang bilis naman ng phone ko, bakit na lumabas yung iPhone fifteen, parang ang bagal na na tong fourteen ko. Alam mo yung mga ganon.
Oo.
<laughs> And sometimes, doon tayo nadadali. Yung being discontented with what we have.
Totoo.
Yan.
Bakit? Bakit dumarating sa sa tao sa yung puntong hindi siya makontento? Sabi mo, okay, isang dahilan yan, yung may ano eh, yung temptation na yan nandyan sa paligid talaga eh. Ano? Ano kaya eh, yung kumbaga'y parang dinidemonyo yung pag-iisip mo. <laughs> Ti, ano, binubulungan ka. Binubulungan ka na hindi. Hindi mo deserve, deserve yan. Mas deserve mo ito.
Gusto ko yung term mo na dinidemonyo, okay?
<laughs> Naalala ko kasi yun sa lola ko eh.
Hindi.
Ano ba yung mga pinag-iisip mo? Parang dinidemonyo yung isip mo. Minsan ganyan. Wag salbahe, yung mga ganon.
Na I think, Cheryl, hindi naman masamang mag-aspire for bigger things or for greater things.
Mm.
Ito lang yung problema, di ba? May verse sa Bible that says, do not conform to the pattern of this world. Ito pong mundo ay may pattern. May kalakaran dito sa mundo. And sometimes we feel, because the world makes you feel, the more stuff you have, the happier your life will be. Kaya nga ang ganda ng mga tanong mo kanina. Sino sa inyo nag-isip na, alam mo, kung mayaman lang sana ako, baka mas masaya ang buhay ko.
Buhay ko.
Pero totoo ba yun?
Mm-mm.
E di sana walang mayamang depressed, walang mayaman nagsusuicide, di ba?
Mm-hmm.
Kung marami lang sana akong ari-arian or kung may kaya ko, baka buo pa pamilya ko. Ah, hindi ho yan absolute truth.
Mm-hmm.
Kasi ang dami rin naghiwalay na mayayaman. Di ba parang from Tom Cruise <laughs> to, to, uh, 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 Johnny Depp nga lang, recently lang, di ba?
Mm-hmm.
Pinangalandakan pa sa buong mundo. And we have this faulty mindset that quantity equals quality. That the more stuff you have, the higher the quality of living ang, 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 ma-, ang ma-experience mo. Again, sabi ko nga po, kung totoo yan, I've been pastoring for the past fourteen, fifteen years. Sana wala na akong, uh, mga mayayamang taong kina-counsel. Pero pag tiningnan mo, Cheryl, ang dami rin sa mga mayayaman, rich and famous na either suicidal. I'm not saying na lahat, but kung, kung, kung sa pera lang pag-uusapan, they have plenty of money and yet they can't even handle their marriages. Alam mo yon? Kaya sabi sa Luke twelve fifteen, life is not measured by how much you own. Ang ganda ng verse na to. Sinasabi dito ni, ni, ni Luke, hindi raw nasusukat ang kalidad ng buhay sa dami ng yaman.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, ang dami mo pa ring pera, Pero you can end up dead. I mean, nung namatay yung mga multimillionaire, ang dami pa rin nilang ari-arian.
Mhm.
Alright? At may mga tao rin naman na walang pag-aari and yet may buhay, masaya sila. So, hindi daw po nasusukat yung kalidad ng buhay sa dami ng ating pag-aari. Kaya siguro wag tayong ma- mademonyo sa part na yon na, naku, siguro, kung marami lang akong, kung mayaman lang ako, mas masaya buhay ko.
Mhm. Oo. <chuckles> Pero oh, pero Pastor Jeff, si masasabi rin ba natin naman na hindi naman masama ang maghangad?
Siguro, temporary. Yeah.
Hindi rin naman na hindi rin kalabisan yung kagustuhan na umangat sa buhay para sa pamilya.
Yeah. Of course.
That's fine. Ano po?
Yes.
Oo.
Hindi. Cheryl, i-discuss ko yung mga misconception about contentment. Kasi may mga tao na, ano, okay na ako, kontento na ako.
Sige nga.
Contentment is not passivity. Yung tipong, wag ka nang mag-aspire, yung hayaan mo na lang yan.
Oo.
Kunyari, hindi lang sa pera. Kunyari, yung form of government ng isang bansa, passive ka na lang. Hayaan mo na lang, makontento na lang tayo na at least hindi lahat corrupt. Uh, uh, may ilang taon siyang hindi corrupt. Passivity naman yun. You're not addressing the issue. Okay, contentment doesn't mean complacency. Yung naging tamad ka na lang.
Mhm.
Anak, hayaan mo na lang, at least kumakain tayo isang beses ang araw kaysa naman wala tayo makain. Yung excuse mo na lang sa pagiging tamad, yung kontento na dapat tayo dyan.
Mm.
So, pwede rin na ganon. But, but contentment is not passivity nor complacency. There is such thing as, as, as good discontent, a holy discontent. Di ba? Kunyari, hindi ka kontento sa pagpo-provide mo sa pamilya mo, nagdoble kayod ka kasi gusto mong ma- ma- ma-provide na maayos yung pamilya mo. Pero I want to discuss, Cheryl, more of the deeper issues lang ng, ng discontentment. Ano ba yung root cause ng discontentment?
Yes. Sige. Sige nga.
Yan. Kasi,
Bago natin pag-usapan yang susi sa pagiging kontento, eh kailangan alam natin ano ba yung root cause ng discontentment.
yeah.
Opo. Go ahead.
Yes. Yeah. Ang sabi ko kanina, naging ultimate goal na kasi natin sa buhay parang umayos, lumigaya, maging smooth lahat. Well, sabi ni Jesus, in this world, you'll have trouble. So, kung ang goal mo dito sa lupa, wala kang ma-experience na paghihirap, I don't think that's possible. Hanggat nandito ka sa fallen world na to, okay, darating ang time na talagang may discontentment, merong paghihirap. Kasi nga po, we're not meant for this world. Kaya huwag ka masyado ma-inlove dito kasi may ibang mundong hinanda sa atin ng Panginoon, which is yung place where nandun yung presensya niya.
Mhm.
Kaya dito sa mundo na to, given na na hindi ka ultimately magiging maligaya. Yung ultimate joy and ultimate satisfaction can only be found in Christ. Kaya, okay, balikan natin. Ano ang, ang, ang root cause? If your mindset, feeling mo, kailangan ako sumaya at all costs. Yung Samaritan woman on the well, ang pananaw niya na sa landas ng kaligayahan ay relasyon sa lalaki. Kaya papalit-palit siya ng karelasyon. Always looking, always trying to feel, and yet She keeps on craving. Kaya nung na-encounter niya si Jesus, sabi ni Jesus, nakailang asawa ka na, di ba? Kasi nga, palipat-lipat siya. Because there's this mindset na ang goal ko sa buhay dapat sumaya ko. Ang goal ko sa buhay dapat maligaya ako. Sino nagsabi nun? Kasi kung ang goal ni Lord, sumaya ka, di sana pinadala niya clown or something. Ang goal mo sa buhay dapat is not to be ultimately happy, but to be holy. Kasi sa without, without holiness, no one will see the Lord. So anong root cause ng discontentment? Pag ikaw ang pakiramdam mo, dapat lagi kang masaya, laging kontento, lagi mas, ma, lagi, sorry, lagi maayos ang buhay. And then there's this false expectation na dapat ganon, hindi po mangyayari yon. Because you will always feel na laging may kulang. Naka-iPhone thirteen ka, nag-fourteen ka, ngayon gusto mo mag fifteen. And you look for what others have, yung envy. Compare ka meron iba, you will always feel discontent.
Hmm.
Kasi parang feeling mo yung entitlement, dapat ako rin may iPhone fifteen. Bakit sila lang? So ito po yung mga nagiging root cause bakit may discontentment. When you envy others, kung ano meron sila. When you feel entitled, ay dapat ako din meron nun.
Mhm.
Bakit pare-pareho lang kami empleyado rito? Ah? Bakit siya ganon? Bakit siya napopromote? Ako hindi. You will be discontented. And pangatlo, false expectations. Meron ka mga expectations sa buhay na dapat maayos lahat, which is, that's not gonna happen. Kasi po, this world is a fallen world. So, yan po yung root causes ng discontentment. Envy, entitlement, and false expectation.